Na at Mega Mall, time check.
You can watch A Very Good Girl.
Na at Mega Mall, time check, five thirty ta six p m yung premiere night. Hi guys, so feeling ko yung mga nandito is parking, reserved parking ng mga artista yan. Tapos dyan sila dadaan kasi sakto third floor, third floor din yung sinihan. Okay, so ito yung outfit ko. So, so guys, sabi nila ang dress code daw ay revenge look. Yung sa outfit ni Kathryn Saguiguit. Hindi ako nakapaghanda. Ito lang yung outfit.
Siyempre, andito naman tayo ngayon for A Very Good Girl premiere. Siyempre, mamaya andito si Ate Kat, si Miss Dolly, that yung lahat ng
Kamukha talaga si Kathryn. Walang tugas.
Yes, let's give our cast a chance to get their three sixty camera. For everyone watching the A Very Good Girl premiere, available in two hundred twenty cinemas nationwide. Power for Yes!
Yes. Power at sobrang tapang ni Gauri.
Yes. Kaya niya talaga sabihin, ibig sabihin, pasabog talaga.
Yes.
Thank you so much, Holly. If you want, you may get your three sixty camera.
Sabi na yung outfit ni Jillian ngayong gabing ito.
Grabe naman! Nakaka-proud talaga yung mga Rice family.
Yes. Tumatawa rin natin sa live.
Diba?
And of course, sa ating mga kapamilya, nandito na sila. Ang mga pinagtsabukas.
Yes, natin huwag niyo kalimutan na may three sixty camera naman tayo.
Totoo yan. Papabatiin natin dito si Josh.
Here comes Joshua Garcia.
Yes, totoo yan. Ayan.
Ay, dito na kami kay Milo natin.
Kaya nakita ko kayo similar sa kay Joshua.
Pero once again, para sa lahat ng tao dito, welcome to the A Very Good Girl premiere.
Oh, grabe. Sobrang lapit na sa akin dito.
Once again, showing in two hundred twenty cinemas.
Oh, oh, oh. Kasi walang tao dito kanina sa part na dyan. So, yan, tumingin siya sa camera ko. O M G, gusto niya smile. Ay! Charot.
Of course, hindi lang sa Philippines,
Oh, lovely she.
Angel Aquino, grabe guys.
Thank you.
Tell us about your revenge outfit you had today.
Ang ganda-ganda niya. Ang bata ng itsura niya. Huwag mo akalain ano na.
Looking good mga guys.
Grabe, sexy ganda.
Oh, three more beautiful.
Ito na ang pambansang Maring.
Ah, thank you so much.
<laughs> Charot, si Maris Racal.
Estilo po. Ayan.
Ang ganda ng box ni ate.
Pati na po ating mga kapamilya, and of course, uh,
Parang chicken ah.
Once again, I would just want to thank everyone for joining us here sa A Very Good Girl Premiere Night.
Here comes Liza. Loiris. Mga fan na kilala rin ng P B B days.
And hello to Miss Loisa.
Ngayon pala Kay Liza.
Liza's in the house.
Yeah, Miss Liza.
Well, and of course, I'd like to call on once again here on stage, lahat ng ating cast members here on the...
Ready? Our cast. Yes. Dito na, of course, Shy.
Yes! Andito na si Miss Dot! Surprise that ang dami nandito para mag-support. And we are now inviting all of our guests to please enter the cinema.
Of course, yes. Of course, our guests, of course, ating mga family and friends. Pwede, pwede.
Yes. And I want to ask you, kamusta naman Chi, yung experience working on this movie?
Yes. Ayan.
Tell us
Chi, excuse me, si Madam Pao. Chi, pwede ka bang mag-hi sa boyfriend ko? Crush ka daw niya eh. Sino to? Boyfriend ko, Jacob.
Ano name?
Jacob.
Hi, Jacob! Naku, alagaan mo siya. Pag di mo siya alagaan, lagot ka sa akin.
Thank you po.
Ayan, umattend din pala si Julia Montes at saka si Alden Richards.
Yan! Malapit na mag-start ang Very Good Girl premiere. Of course, you can watch A Very Good Girl tomorrow on two hundred twenty cinemas nationwide.
Nationwide. Yes. Ayan, syempre nasa three hundred sixty lang sila. Antayin na natin yan. Of course, Mary Austin.
Oh, of course, BAFTA and Golden Globe Best Supporting Actress nominee, Miss Dolly De Leon.
Ayan, nagkagulo na. Ang dami na nagpasa ng cellphone.
And the one and only,
Direk, Direk Petersen Vargas na nandito ngayon.
Papasok na ako niyan sa loob.
Of course, Shai, hindi naman tayo pwede.
yes.
And of course, kay Chi. Hi, Chi. Hello, kuya. Wala pa. Ako na.
Yung feeling na kasabay mo sa mga artista at saka syempre yung bida ng movie si Kathryn Bernardo na nanood ng movie niya.
Hello!
Grabe.
Actress nominee, Dolly De Leon!
Saya.
And Asia's Box Office Superstar and winner of Outstanding Asian Star at Seoul International Drama Awards, Kathryn Bernardo! Ayan, bumati tayo sa ating mga kapamilya na nandito ngayon sinusuportahan ang A Very Good
Miss D. Hi everyone, good evening. This is it. Today is the day. Big day para sa amin lahat. And um, thank you so much to our friends, to our colleagues, um, to the fans, and everybody who made time tonight. Um, this is our baby, a very good
Ayan, there you have it, the cast Of A Very Good Girl! Again, I'm sure yung iba sa inyo nagtitweet na strictly po, no recording. Mobile phones and any other devices that may be used to record any portion of the film shown in this cinema are
Ganda ni Sarah.
Ito si Sarah Lahbati. Bagay ito. Si Sarah Lahbati, ang ganda daw siya. Sexy. Sexy na lalaki. Talagang si Kaori. <laughs> Ang galing niya sa movie. Grabe, pasabog yung eksena niya. So, must watch. Yan si Jillian.
Ay, si Miss Dolly!
Ayan. Buti na lang dito rin kami nakapark. Ayan na si Miss Dolly.
Dolly!
O M G, fuck you, Dolly. Dolly.
Congrats!
Ay, bawal na pala kami dito. Ayan, let's go.
Congrats po!
Ayan. Kasi si Miss Dolly, ayan, Sarah Lahbati. Wala ko hindi ko na yung pag video lang ko na lang sa pakita niyo. Very good girl, KathrynBernardo. Grabe, nakaka-proud ka, girl.
Hi guys! First of all, grabe yung movie. Ang ganda. Huwag niyo siyang palalampasin. Grabe talaga yung puso ko. Parang hindi ko alam kung ano ba, suspense ba yon o ano, tatawa ka, tapos bigla kang magugulat. Tapos sa huli, mapaproud ka kay Kathryn. O M G na, <laughs> dapat mo itong mapanood. Grabe talaga yung hiyawan kanina nung pagkatapos na pumapalakpak lahat ng tao. Nakakagulat yung eksena. Talagang hindi mo alam yung mangyayari. O M G. Alam mo yun, di naman siya nakakaiyak. Parang, parang naluluha ako kanina. Tapos tumingin ako sa ano, kasi hinahanap ko si Kathryn. Alam mo yung feeling, kasabay mo nanood mga artista, sila Alden, nandoon mga artista, tapos pinapanood si Kathryn, di ba? Ang grabe. Tapos, mga ano, ano pa ba yun? Madami, madaming artista kanina. Yung iba nga, di ko na pinansin eh. Tinamad na ako <laughs> mag-video. So, ayun, nandito kami sa parking at nakisabay kami sa labasan ng mga artista. So, nung tapos na yung ano, yung pre, yung movie, lumabas na ako. Tapos yung iba nag-aantay dun sa red carpet. Alam ko, hindi na sila dun dadaan. Automatic, dito na sila sa may exit na dadaan. Kung saan, yung parking namin mismo. Ang ganda ng parking namin. Katabi mismo ng mga sasakyan ng mga <laughs> artista. Katabi namin sasakyan kanina ni Alden. Oh, yung video kanina. Oh, captured by. Ito, nag-aantay sa parking eh. Oh my God, thank you, love. Sa Sabado ulit manonood kami. Let's go! Congrats, A Very Good Girl team. Ang gagaling nyo. Grabe, ang galing. I'm super proud of you, Kathryn. You're the best. Congrats!
So, ito si Alden. Kuha to ni Jacob sa cellphone niya. O, di ba? Ang ganda ng spot niya sa parking kanina. Katabi pala namin sa sasakyan na Alden.
Ang dami niya din nakitang artista pero di siya nagpa-picture. Nasa sasakyan lang siya nag-aantay. And here's si Kyline Alcantara and yung kambal, si Maverick. Yan, sila, sila yung naunang mga umalis. Yan, wala pa ako dyan. Papunta pa lang ako dyan. So, ayun. Panoorin nyo bukas ang The Very Good Girl. A Very Good Girl. Grabe talaga, guys. Solid. The best. Congrats. Ganda.